Magsisimula na sa susunod na linggo, Nobyembre diyes, ang preliminary investigation ng Department of Justice kaugnay ng limang kaso ng ghost projects sa Bulacan, kung saan kasama ang mga district engineer na sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez at J P Mendoza sa mga respondents. Ayon kay Usec Jesse Andres, bibigyan pa rin ang mga ito ng pagkakataon na makapaghain ng depensa, pero mayroon anya silang malakas na ebidensya para sa paghahain ng kaso. Agad din daw isasalang sa preliminary investigation ang pangalawang batch ng mga kaso kung saan mga politiko na ang ipapatawag dito bilang mga nakakuha umano ng kickback sa flood control projects.
There will be higher officials other than the D P W H district engineer. For the next batch, uh, there will be proponents or politicians involved in downloading and, uh, who availed of the kickback. So you can expect a congressman, uh, past or present, to be involved in the next batch of cases, senators, whether past or present senators, and other proponents who were involved.
Andres na nagsimula ng maglahad ng lahat ng nilalaman ang mga whistleblower na malaking tulong sa kanilang ginagawang case build-up.
The whistleblowers, and I'm referring to Henry Alcantara, Bryce Hernandez, J P Mendoza, R J Dumasig, Sally Santos, and other contractors who have, uh, approached the W P P, Witness Protection Program, for assistance, are now telling all. Mm. Previously, the first interview, they give a few, uh, anecdotes, narratives. The second interview, they give a little more. But now, I'm very happy to say that they are telling everything.
Maliban sa kanilang mga testimonya, nagpahayag na rin sila ng kahandaan na ibalik ang kanilang kinita o na-acquire na ari-arian mula sa anomalya. Sa pagtataya ng D O J, umabot hanggang isang bilyong piso ang pwedeng mabawi at maibalik sa kaban ng bayan. Pero paglilinaw daw ng D O J sa kanila na wala silang bibigyan ng blanket immunity na mag-aabswelto sa kanila sa mga kasong pwedeng isampa laban sa kanila.